Sa gitna ng mga panukalang reforma sa buwis, nagbabala si Senate President Juan Edgardo Sonny Recto hinggil sa plano ng ilang mambabatas na ibaba ang Value-Added Tax, V A T, mula twelve percent tungo sa ten percent. Ayon kay Recto, bagaman maganda sa pandinig ang mas mababang V A T para sa mga mamimili, dapat ding timbangin ang magiging epekto nito sa kita ng gobyerno at sa kabuuang ekonomiya ng bansa. Ipinaliwanag ni Recto na ang V A T ay isa sa pangunahing pinagkukunan ng pondo ng pamahalaan. Kung ito raw ay babawasan, maaaring bumaba ng bilyon-bilyong piso ang koleksyon ng gobyerno bawat taon. Ang kakulangan sa pondo ay posibleng magdulot ng mas mataas na utang o pangungutang sa dayuhan upang mapunan ang gastusin sa mga programa gaya ng infrastruktura, edukasyon at serbisyong pangkalusugan. Dagdag pa ni Recto, kung hindi magiging maingat ang gobyerno, maaari ring magkaroon ng implasyon o pagbaba ng credit rating ng bansa dahil sa kakulangan sa kita. Sa halip, iminungkahi niya na pagtuunan muna ng pansin ang pagpapalakas ng tax collection efficiency at pagsugpo sa smuggling at corruption kaysa agad ibaba ang V A T rate. Ayon naman sa ilang ekonomista, maaaring magbigay ng pansamantalang ginhawa sa mga mamimili ang pagbaba ng V A T. Pero kung mauuwi ito sa pagbawas ng serbisyo publiko at pagtaas ng utang, mas mahirap ang magiging kabayaran sa katagalan. Sa huli, giit ni Recto, ang tunay na reforma sa buwis ay hindi lang tungkol sa pagbawas ng singil, kundi sa pagpapabuti ng pamamahala ng perang nakokolekta ng bayan.